Sandatahang Lakas ng Pilipinas nanawagan sa mga retiradong sundalo na makipagtulungan sa kanilang hanay na labanan ang mga pekeng impormasyon. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza.
Nanawagan ng Armed Forces of the Philippines sa mga retirado nitong mga kabaro na makipagtulungan sa kanilang hanay para malabanan ang mga pagpapakalat ng mga maling impormasyon imbis na katigan ng mga ito. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, dapat na maging mapagbantay ang mga retirees sa pagsusuri ng mga impormasyon na kanilang nakikita o natatanggap. Karamihan kasi sa mga impormasyon na ito, anya, ay inililihis lamang sa katotohanan at layon lamang na sirain ang integridad ng sandatahang lakas ng Pilipinas para sa kanilang mga pansariling interes. Makiisa rin sana anya ang mga ito na sugpuin ang mga maling impormasyon at mga fake news na tumatarget sa Armed Forces of the Philippines upang mapanatili ang paglaganap ng katotohanan.
We call on our MUP retirees to help protect their ranks from certain individuals who deliberately distort the truth for their own ulterior motives. Let us be cautious so as not to become victims of disinformation, whether in the maritime domain or in the internal setting.
Ani pa ni Trinidad, kung sa internasyonal na usapin ang mga ginagawa ng People's Republic of China na paggamit ng mga pekeng naratibo, gaya ng kanilang 9-dash line o pagtatayo ng nature reserve at iba pa, ay naglalayon lamang na magsabi na may karapatan sila ng mga angkam ng mga teritoryong sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ganito rin umano ang mga ginagamit ng mga kagamitan ng mga grupo laban sa sandatahang lakas. Ang ganitong sitwasyon anya ay maihalintulad sa ginagawang panghihimok ng ilang mga grupo gamit ang mga maling impormasyon na ito para malinlang ang publiko at magdulot ng pagkakawatak-watak sa hanay ng militar.
The Chinese Communist Party uses disinformation or malign influence to advance their illegal claims in the West Philippine Sea. This includes the 9-dash line, the Chinese Coast Guard law, the recent pronouncement on a nature reserve, and the other false narratives. In the domestic scene, the same tool is used by certain persons or groups to discredit the AFP and to erode social cohesion. Recently, there was an attempt to agitate some of the members of our MUP retirees, to organize them and eventually mobilize them against the AFP.
Samantala, sa kabila nito ay nanindigan naman ng Armed Forces of the Philippines na patuloy nilang lalabanan ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon at patuloy ring mananawagan sa mga dati nilang kabaro na ipagtanggol at makiisa na protektahan ang institusyon at ang kanilang samahan.
Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.